Tuloy-tuloy pa rin ang ating Bahay Kubo Project dahil meron pa ring maulan na araw. Nangangamba ako na baka may dumaan bigla na bagyo kaya ang project ay lagyan ng net ang gilid ng bubong ng kubo para hindi basta-basta malipad at mag-leak in case lumakas ang hangin.
So yan, hindi na siya madadala ng malakas na hangin kasi may net na rin.
At ginawa na namin ng frame ang upuan ng kubo para mas marami tayong space na pahingahan at tambayan. Naalala ko nung nagpaplano pa lang kami nitong kubo, ang sabi ko, poste lang at bubong para may masilungan tayo pag kinakailangan. Pero bakit ganito? Ngayon, ang dami ng kung ano-ano dito. And more is soon to come. Pero one at a time. At ngayon nga lalagyan natin ng net itong side na ito ng kubo.
Ano may tulong ko? Moral support.
Pinagplanuhan na naman namin ito sa napakaikling panahon at syempre, wala na namang drawing.
Gay, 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 gay. Gay.
Bahala na.
Gay, gay, gay.
Nakapagtanong naman ulit ako sa pinsan ko ng diskarte, kaya thank you kuya. Kaya diniskartehan na namin. Unang step ay nagpako kami ng maliliit para sa sabitan ng net. Sa taas muna, pababa, para hindi mabitin ang net sa ilalim. Same concept naman. Kailangan lapat na lapat ang net para hindi mahipa ng hangin at umangat ang mga pawid. Nang nasa labas na, si John Paul ang umakyat at magaan-gaan. Kailangan kasi mula sa taas ang hila papunta sa gilid. Dahil nga may tendency na umangat ang gitna ng net dahil medyo curve ang lalapatan, nag-prepare lang kami ng patpat para ito ang maglalapat sa net. Ino-ensure lang namin na medyo nakapasok siya sa bubong para hindi naman nauulanan ng direkta at madaling mabulok.
Nang ganun din, masisira agad-agad.
Ginamitan namin ng alambre para ilapat at i-secure ang patpat sa ibabaw ng net. Habang nagpo-progress kami dito sa kubo, naisip ko palagi ang umpisa namin na bakit parang komplikado na, bakit parang ang dami na. Kahit na ang plano lang talaga nung umpisa ay poste lang na may bubong na maayos para naman maayos din ang silungan at lugar namin.
Kasi hindi na natin mahila yung panang testing, hihilahin pababa para lumapat.
Pero kung ano-ano nang nadagdag sa plano. Pero it does not mean na pinagsisisihan ko. It just mean na ang plano kasi maaaring mabago along the way. Pero dapat as much as possible for the better. Dapat sa paganda palagi ang changes sa plano. Huwag sa paurong.
Marami.
Laging for the better. At natapos nga ang isang side, mabilis lang naman siya. Medyo tricky lang ng konti pero nagawa naman namin at mas naging mukhang malinis ang ating bubong dahil sa net na ito.
May naku.
At mas magiging mabilis ang kabila mamaya dahil kokopyahin na lang natin ang ginawa natin dito.
Kasi may net na rin. Yan.
Ang sosyal lang ng hagdan namin, pick up at tricycle. Pero sabi nga, we have to do what we need to do. What works, works. At itong dalawang ito ang nagpadali sa trabaho ay di gamitin natin kasi naging scaffolding namin sila. Nang matatapos na nga namin itong ginagawa namin sa bubong, parang hinihiling ko na umulan ng malakas nang matesting kung gaano ka-effective sa malakas na ulan na may hangin itong extension ng bubong na ito. Sa bagyo naman, hindi ko naman pa hinihiling. Kung dumating, tingin ko naman kakayanin kahit paano.
Tingnan nyo naman kaganda ng ating bubong sa kabuuan. Lalo ngayon, tapos na tapos na tapos na ang ating bubong talaga. Dahil medyo maaga pa, nagsimula na rin namin gawin ang upuan sa side ng kubo na ito para mas marami na seating capacity natin dito sa kubo. Dagdag na lang ang mga upuan na stool. Ginaya lang namin ang design sa upuan ng farmhouse. Mas mahaba nga lang ng konti ito. Pero same concept ito for sure. Nang biglang,
Hello!
yan na nga, bumigay na. Yung pala naman, malaki na ang crack nito matagal na.
Nalagari, bumigay.
Anyway, tuloy.
Matagal na pala siya may crack oh.
Meron naman lagaring bakal at konti na lang ang kailangan lagariin. Palagi ko naman sinasabi na hindi kami nagpapapigil sa mga challenges. Maliit na bagay ito. Nakakaputol man din. Mas matagal, pero naputol naman. Kaya tuloy ang bangi. Sinuportahan namin ang paa nito dahil obviously downward force ang pinakamatindi na kailangan nitong buhatin. At huli ang mga two by two na pagpapakuha ng mga kapatpat.
Ay, tayo nire-represent.
Sa susunod, magiging upuan na talaga ito. Yun lang, peace.